Good morning mga kababayan. Ayun mga kababayan, pakita ko sa inyo yung twenty per kilo ng bigas mga kababayan dito sa may lugar. Ayun, nakita nyo mga kababayan yung nagtitinda na yan sa baba. Ayun, medyo malabo nga lang kasi nandito ko sa taas mga kababayan. Ano. Ayun yung twenty per kilo ng bigas yan mga kababayan. Ngayon nagsimula yan ngayong December eleven, two thousand twenty-four mga kababayan. Ngayon lang mga kababayan, ngayong araw na ito, kaka-open lang. Tingnan nyo yung tarpaulin mga kababayan sa taas, ayun, oh, kahit medyo malabo, pero ang nakalagay dyan mga kababayan ay twenty, thirty, forty-three, forty-eight mga kababayan yung bigas na yan. Ibig sabihin may twenty kilos dyan mga kababayan, twenty per kilo ng bigas dyan mga kababayan nakalagay. Ayun mga kababayan, sa mga naghanap ng twenty per kilo ng bigas, andito na po yung hinahanap nyo. Ayun, yung bigas na twenty per kilo, ayun, nagsimula na po, nagbibintang araw ng Miyerkules mga kababayan. Nandito na po yan sa aming lugar. Ayun, no. Kung mapapansin yan, paunti-unti na yung dumadami yung mga tao dito sa aming lugar, ayun, no. May pila na yung iba kasi baka maubusan na yun, parami na parami yung mga tao. Kaka-open lang mga kababayan yung nagtitinda dyan. Ayun, no. Malapit dito sa amin, harap sa aming bahayan, ayun, no. Yung ano na yan, twenty per kilo ng bigas. Ayun, no. Parami na parami yung tao dyan. Kaya kung gusto nyo bumili ng twenty per kilo ng bigas, nandito lang po yan sa amin. Sa dito sa Manila, ayun, no. Thank you for watching. God bless. Maraming maraming salamat po.